Ikaw ba yung tipong laging nagbibigay, laging available, laging mabait, pero lagi ring binabalewala? Bro, hindi ka boyfriend material. You're just convenient. Mabait ka. Marespeto. Hindi ka nagmumura. Marunong kang makisama. Pero bakit parang hindi ka pinapansin ng mga babae? Bakit yung mga lalaking may kaunting sungit, may sariling mundo, at hindi masyadong available, sila ang hinahabol? Hindi mo kasalanan kung ganito ka. Baka pinalaki ka lang na maging mabait para mahalin. Pero sa larangan ng relasyon, lalo na sa dynamics ng attraction, iba ang gumagana. And dito papasok ang Stoicism. Ang Stoicism ay hindi pagiging malamig o walang emosyon. Ito ay isang pagkakaroon ng kontrol sa sarili, malinaw na prinsipyo, at hindi pagiging alipin ng approval ng ibang tao, kahit babae pa niyan. Bakit hindi umaandar ang nice guy strategy? Ang mabait na lalaki, the nice guy, ay madalas may hidden agenda, bait na may kapalit. Gawa ng gawa para sa babae, hoping na mahalin siya pabalik. Attraction is not built on neediness. It's built on confidence and scarcity. Minsan, ang pagiging sobrang available ay red flag sa babae. Ibig sabihin, wala kang sariling buhay. Kung ikaw ay laging available, nawawala ang mystery. At kung walang mystery, nawawala ang attraction. Kalma sa harap ng tukso at rejection. Si Marcus Aurelius ay hindi naghabol sa mga taong hindi interesado sa kanya. Ang stoic na lalaki ay hindi nagmamadali sa atensyon. Hindi siya nag expect ng kapalit sa pagiging mabuti. Ang pagiging mabait sa babae ay hindi masama kung galing ito sa tunay mong karakter at hindi sa desperasyon. Kindness without backbone is weakness. Kindness with boundaries is strength. Kapalit ng pagiging nice, pagiging matatag. Imbes na maging mabait para ma-please, tumayo ka sa values mo. May sariling desisyon. Marunong tumanggi, may disiplina sa oras. Hindi natitinag sa drama. Ang lalaki na may direction sa buhay ay mas attractive kaysa sa lalaking laging sumasabay sa gusto ng babae. Hindi ka dapat laging yes man. Matuto kang magsabi ng hindi ngayon o may mas mahalaga akong inuuna. Mabait ka nga pero hindi ka masculine. Napagkakamalan mo bang toxic ang assertiveness? Lahat ng gusto ng babae ay hindi laging gentle. Gusto rin nila ng leader, protector, at provider. Nice guys often avoid conflict. Pero ang real man ay marunong humarap sa conflict ng may composure. Hindi mo kailangang maging rude para maging strong. Pero kailangan mong matutunang tumayo sa sarili mong paninindigan kahit ayaw nila. Stoic practice. Live for principles, not approval. Stoic. Tip number one. Huwag kang mabuhay para sa validation ng babae. Stoic tip number two. Kung may gusto kang babae, express mo.
Pero huwag mong ilimos ang sarili mo. Stoic tip number three. Lahat ng kilos mo ay dapat aligned sa long-term values mo, hindi sa short-term emotion. Tanungin mo sarili mo ngayon, ako ba ay mabait kasi gusto ko lang mahalin pabalik? O ako ba ay may disiplina, tapang, at kakayahang tumayo sa prinsipyo ko kahit hindi ito ikatuwa ng iba? Kung hindi ka marunong tumanggi, asahan mong lalaruin ka. Sa mundo ng relasyon, ang walang boundary, ginagawang option. Lahat ng babae nagsasabi, gusto ko ng mabait na lalaki. Pero ang hindi nila sinasabi, ayaw nila ng lalaking wala ng sariling paninindigan. Ilang beses mo na bang na-experience to? Tinulungan mo na, iniwan ka pa rin. Lahat ng gusto niya, sinunod mo, pero ibang lalaki pa rin ang pinili niya. Ito ang hindi mo pa siguro natutunan. Walang babae ang naa-attract sa lalaking hindi marunong magtakda ng boundary. And sa Stoicism, ang boundary ay hindi lang panangga. Ito ang pinagmumulan ng respeto. Bakit takot ang nice guy na tumanggi? Natatakot siyang mawala ang babae. Feeling niya, pag tumanggi siya, mababawasan ang chance niya. Ginagawa niya lahat para hindi siya iwan. Pero tandaan mo to, kung natatakot kang mawala siya, ibig sabihin noon wala kang tiwala sa sarili mo. At yan ang pinaka-unattractive trait. Stoic definition of boundary. Ang boundary ay hindi pader para itaboy ang tao. Ito ay hangganan na nagsasabi kung anong kaya mong tanggapin at kung anong hindi mo papayagan. At ang tunay na kalayaan ay galing sa kakayahang tumanggi sa mga bagay na taliwas sa values mo. Stoic principle ni Epictetus. Kung hindi mo kontrolado ang kilos ng iba, kontrolin mo ang response mo. Kung may babae na hindi marunong rumespeto sa oras mo, sa damdamin mo, o sa disiplina mo, hindi siya problema. Yung problema, ikaw ang nagpapapasok. Mga halimbawa ng mahinang boundary, text siya ng text ng one A M, reply ka agad. Wala kang disiplina sa oras. Humihingi siya ng pabor na labag sa values mo, pero sige ka pa rin. Wala kang paninindigan. Ginamit ka na niya, pero pinapayagan mo pa ring bumalik. Wala kang self-respect. Ang Stoic ay hindi cold-hearted, pero hindi rin siya plaything ng emotions ng iba. Paano magtakda ng boundary na may dangal? Kilalanin ang sarili mo. Ano ang non-negotiables mo? Ano ang hindi mo kayang tanggapin sa isang babae? Sabihin ito ng malinaw, hindi mo kailangan sumigaw o makipag-away. Sapat na ang ayoko ng ganyan, hindi ito okay sa akin. Panindigan ito. Kung lumabag siya, huwag mo lang palagpasin, iparamdam mo ang konsekwensya. Hindi dahil galit ka, kundi dahil disiplinado ka. Ang tunay na lakas, hindi takot kundi disiplina. Ang babae, hindi yan laging naghahanap ng knight in shining armor. Mas nirerespeto nila ang lalaking marunong sa oras, hindi nagpapapull ng strings, may sariling mundo, at kayang tanggihan sila kung kailangang manindigan. The man who can say no without guilt is a man who cannot be controlled. At sa panahon ngayon, kontrolado lang ang mga lalaking walang boundary. Stoic tools for boundaries. Journaling. Araw-araw, isulat ang mga bagay na hindi mo kayang i-compromise. Negative visualization.
Ano ang mangyayari kung wala kang boundary? Makikita mo kung gaano ka magiging miserable. Voluntary discomfort. Practice being uncomfortable. Kasi minsan ang pagtanggi ay hindi komportable. Pero ito ang tamang gawin, reframing rejection. Kapag natuto kang tumanggi, asahan mong may magtatampo, may lalayo, may magagalit. Pero ito ang tanong. Mas mahalaga ba sila kesa sa respeto mo sa sarili mo? Minsan, ang tunay na pagmamahal sa sarili ay ang kakayahang mawala ang mga taong ayaw gumalang sa'yo. Hindi ka niya ni-like. Hindi siya nag-reply. Hindi ka pinapansin. Tanong, bakit mo pa rin siya hinahabol? Gusto mong pansinin ka? Eh, siya nga mismo walang interest. Napakaraming lalaking mababait, supportive, thoughtful, pero nauuwi lang sa seen zone. Hindi nag-reply. Nag-post ng bago pero di man lang nag-message sa'yo. Biglang naging cold. At anong ginagawa ng nice guy? Hinahabol, nagsusorry, nagpaparamdam pa lalo. Pero sa Stoicism, isang bagay lang ang malinaw. Kung hindi mo kontrolado ang interest niya, bakit mo pipilitin? Bakit mali ang habol mentality? Nakakababa ito ng value mo. Habang mas hinahabol mo siya, mas bumababa tingin niya sa'yo. Neediness is repelling. Ang attraction ay lumalago sa pagitan, hindi sa pressure. Binibigyan mo siya ng power. Ikaw ang umaasa, ikaw ang sunod, ikaw ang walang control. Stoic lesson. Ang tunay na kalayaan ay yung hindi mo na kailangang habulin ang hindi para sa'yo. Detachment. Ang kakayahang kumalas ng buo ang loob, ang stoic na lalaki ay hindi umaasa sa external validation, lalo na sa babae. Hindi dahil suplado siya, kundi dahil buo na siya, bago pa man dumating ang kahit sinong babae. Detachment means hindi ka bitter, hindi ka reactive, pero hindi ka rin available sa taong hindi ka pinapahalagahan. Detach not because you don't care, but because you care about yourself more. Mga palatandaan na kailangan mo ng kumalas. Ikaw lagi ang nauuna mag-message. Wala siyang genuine effort. Pag may kailangan lang siya, saka ka kinakausap. Gusto mo siyang kausapin kahit wala na siyang respeto sa'yo? Kung totoo to. Hindi mo girlfriend ang hinahabol mo, ego mo ang ginagamit niya. Paano mag-detach gamit ang stoic mindset? Accept reality. Hindi ka niya gusto gaya ng gusto mo siya. Hindi mo responsibilidad baguhin ang isip niya. Focus on what you can control. Eh, hindi mo makokontrol ang actions niya, pero makokontrol mo ang reaction mo. Strengthen the inner citadel. Gawin mong mas solid ang sarili mo. Fitness, purpose, mindset, spiritual health. The more solid you are inside, the less you need from the outside. Stoic exercises para makapag-move on. Daily reflection. Isulat araw-araw, ano ang natutunan ko sa hindi niya pag-reply? Hindi bitterness kundi awareness. Value realignment. Balikan ang tanong.
Gusto ko ba talaga siya? O gusto ko lang ang validation niya? Amor fati practice. Tangkilikin kahit ang hindi niya pagbalik. Dahil ito rin ang nagtuturo sa'yo ng disiplina. Ano ang nangyayari kapag natuto kang hindi habulin? Mas nagiging kalmado ka. Nare-reclaim mo ang kontrol ng emosyon mo. Mas lumalabas ang tunay mong halaga. At minsan kapag hindi mo na siya hinabol, doon siya bumabalik. Pero sa puntong yon, baka ikaw na ang wala ng pakialam. Silence is your weapon. Kapag hindi ka nagre-react, hindi ka nagpapadala, hindi ka nagpaparinig, doon ka mas nakakaapekto. Dahil ang babae sanay sa lalaking naghahabol. Pero kapag tahimik ka, doon siya mapapaisip, bakit hindi siya affected? Stoics win not by fighting. They win by not reacting. Kung ikaw ang tipo ng lalaking nababali ng isang simpleng sino tampo ng babae, bro, hindi mo pa alam ang tunay mong lakas. Hindi ka ginawa para lang pasayahin ang babae. Ikaw ay lalaki, may misyon, may direksyon, at may kakayahang gumawa ng desisyon kahit may pressure, kahit may tukso, kahit may damdamin. Pero ang problema, maraming lalaki ang nawawala sa sarili nila kapag may gusto silang babae. Naging sunod-sunuran, naging tagapakinig kahit minamaliit na, naging people pleaser para lang di iwan. Ang Stoicism ang magpapaalala, ikaw ang may hawak ng paninindigan, hindi ng emosyon niya. The shift from pleasing to leading. Ang lalaki na may paninindigan ay hindi reactive. Hindi nakadepende sa emosyon ng babae. Hindi nag adjust ng values para lang matanggap. Example, kung sinabi niyang ayoko ng lalaking ganyan, tanungin mo, pero ito ba ang aligned sa prinsipyo ko? Kung oo, panindigan mo. Hindi lahat ng gusto ng babae ay makakabuti sa lalaki. Pero lahat ng paninindigan ng lalaki, kung tama, ay magdadala ng respeto. Masculinity, direction. Sa Stoicism, ang masculinity ay hindi sa muscles. Hindi rin sa dami ng babae. Ito ay sa kakayahang panindigan ng tama kahit hindi ito popular. Masculinity is calm in chaos. Masculinity is clarity in confusion. Masculinity is discipline over desire. Pag ikaw ay may direksyon, hindi ka maaapektuhan ng paikot-ikot na emosyon ng babae. Mga senaryo kung saan dapat ka nang tumayo sa paninindigan. Scenario one. Kapag may sinabi siyang, kung mahal mo ako, gagawin mo to. Kung labag sa prinsipyo mo, tumanggi ka. Dahil pagmamanipula yan, hindi pag-ibig. Scenario two. Kapag sinusubukan ka niyang pagselosin, huwag kang mag-react. Alalahanin, ang nagre-react ang laging talo. Scenario three. Kapag ginagamit niya ang tampo bilang paraan para kontrolin ka, sabihin mong ayos lang na magtampo ka. Pero hindi ako matitinag dahil lang gusto mong ipilit ang gusto mo. The Stoic man leads emotionally, spiritually, and mentally. Hindi siya hinahatak ng mood swings ng iba. Stoic tools para palakasin ang paninindigan. Virtue check-in.
Araw-araw itanong mo, naging just ba ako? Naging courageous ba ako? Naging disciplined ba ako? Response delay practice. Bago mag-reply, magdesisyon or mag-react, maghintay ng five to ten seconds. Stoics respond, not react. Daily cold exposure. Practice being uncomfortable para hindi ka natitinag kapag naging malamig ang mundo sa'yo. Ang babae ay subok, hindi sentro ng buhay. Hindi mo kailangan ng babae para maging buo. Mas okay kung may kasama kang babae, pero hindi ibig sabihin kailangan mo siya para maging masaya. Kung iikot ang mundo mo sa babae, siguradong guguhit siya sa paligid mo habang umiikot ka pa rin sa kanya. Be the man whose center is himself, not someone else's approval. Stoic masculine energy na nakaka-attract. Ang tunay na lalaki na may stoic energy ay tahimik pero may direksyon. Hindi madaling maapektuhan. Hindi nagyayabang pero alam ang halaga niya. Marunong magsalita ng hindi. May disiplina sa emosyon at diskarte. At ito ang hindi nila malilimutan. Hindi laging mabait pero palaging makatarungan. Mabait ka kung may dahilan. Tumanggi ka kung may prinsipyo. Pumili ka ng babae, hindi dahil cute siya, kundi dahil may alignment kayo sa values. A stoic man is not always nice, but he is always just. Kung natutunan mong hindi na kailangang magpa-apekto sa drama, i-comment mo, "Ako ang sentro ng mundo ko, hindi siya." Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa'yo. Salamat sa panunood!